For today's video, magluto ta ninyo og sinigang na baboy mga prix. Uh, tiyan sa baboy akong igamit ri, ako nang gilunod diha ang ato ang karne, nya sunod ang karlang, ato na siyang i-pressure cooker. Nya atong ilunod atong lamas, tanglad, kamatis, luya, ahos, bombay. Pag humana na, ato na siyang butang og asin. Nya tansyaha lang ninyo, butang atong tubig. Dungag tubig, ato na siyang takluban. Nya ato na siyang i-pressure cooker sulod sa mga fifteen minutes lang. Ito sa itakang. Nana, magtingog na. Ato na siyang haunon. Pahungawon. Nya. Nara. Humok na. Ug ato na siyang itak-ag balik. Kaya ato na siyang ibutang atong ubang mga gulay ana. Diya ato na ilunod ang ato ang puso sa saging. Kamo mga prix, nagabutang ba mo puso sa saging? Kana ato ilunod diha. Human, atik-atikog ukay, duot-duot. Nya takluban aron mobukal. Pag magbukal mga prix, diara gwapa ka atong sinigang. Ato na ilunod ang sitaw, then ang okra. Pag ana, matik na. Ato na siyang idot-duot, tangan og sili espada. Duot-duot na pod, ayaw niyo ukaya kay aron dili malata ang ato ang di mabungkag ang ato ang karne. Og ilunod na nato ang ato ang dahon. Akong gamit ra mga prix, repolyo lang kay mura may available na sa ato ang pundo. Mga atong butangan og sinigang mix kay wala man tay tanom nga sambag. Ana, duot-duot, ukay-ukay, atik-atikan og tilawan. O paghigop nako da mga prix, aw matik na, butangan din nato sibuyas dahon. Og dot-duot na po, dot-duot, dot-duot, og sa pagkidhat sa imong mata, kumbate na, butangan dayon og kuan chili powder kay para higop, init kayo.